Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po kayong lahat? Ngayon po ay araw ng Lunes, unang pasukan po ng mga bata. Kasama po na si ate. Ate, yan, papasok na po, naka-uniform.
Hello po.
Kuya, ah, bunso, utoy. <laughs> Si bunso po ay grade one na po yan. Si Nini ay
Grade six.
Grade six.
grade six po.
Kuya ay grade three.
Grade three si Kuya, ah, si Mami po.
Hello po.
Yan.
Hello po, maghahatid po muna.
Mahatid po muna tayo po ay araw-araw. Ganar na po tayo. Ari po ay ano, mais po ito.
Hilabon pa po sila po kantin.
Nilaban po na lagkitan ay papatinda po natin sa kantin po. thirty-three piraso po yun ay maigi rin pong pambaon po ng mga bata. Magkano bang isa ng ganun eh?
Sampo.
Masampu po ang isa. Ay di ayos din po yun, mga three hundred po yun, mahigit. Ito yun. Mi. Tara po.
Isang magandang ngiti naman dyan. Morning.
Aba, ate, ang laki na ni ate, oh.
<laughs> Morning ako.
Si kuya. Kuya.
<laughs> May young lady na ako.
Na po yan, high school na sa taon, aba.
<laughs>
<laughs> Ate, bilis ng panahon po ay. May high school na sa taon.
Ay, kung nagkaanak agad tayo, daddy.
Abay, ganun din ha.
Hindi, dapat tayo ano na.
Nene, baka maano ka nene.
Grade eleven, ano?
Nasa si nene, ne.
Grade eleven.
Oo. Four years po tayong ano ay. Toy, oh, sakay na kayo, Toy. Dito, Toy.
<laughs>
Oh.
Hindi masabay sa ano.
Sakay kayo, Toy. Sakay na.
Masakay.
Sakay na, dali na.
Ay, wag na daw at mapasok. May hawak pang maliit tayo.
Oo. Tapos sakay na po tayo. Hindi ba, tapos? Ah, hindi pa. Sino kapatid mo? Dalawang araw pa. Ah, madaan malayo.
Mamaya na yan. Tubig.
Ah, oo.
Mm.
Oy, daddy.
Sumabit. <laughs> Mm.
Ay, loob ba tayo?
Ha?
Sa loob na.
Oo, sige.
Ah, ah, maganda na. Bago na.
Wala pa naman pila.
Ha?
Wala pa.
Oh, may granda po. Madali lang.
<laughs>
Dito, dali.
Di, dito na ako, di.
Saan?
Ay, oh, dito na si Nene. Grade six.
Nene, mag-aral kayo mabuti ha.
Bye, be. Hanapin mo ha, nakadikit sa classroom. Babalikan kita dyan mamaya ha.
Nene, mag-aral kayo mabuti ha.
May nakakit ka baga ako dito.
Saan ang si Bunso?
Diyan si Otoy, kay, kay Lola Sally.
Saan?
Ate ta.
Huwag mo padaanan yung ano.
Saan?
Dito na, oh. Saan lang dun, oh. Huwag mo nang padaanan ang ano, damo. Masisira.
Utoy, kaway utoy.
Okay. Hello. Hi, vlog.
Kaway, ate, kaway.
Anak, teka. Bababa ako.
Utoy, baba.
Kaya mo? Teka, daddy.
Dali, bunso, tatay. Dito, dito.
Uy, mamaya. Baka maano siya. Madumihan ang damit.
Mm, pakis muna ako sa dalawa ko.
Oh, kiss muna.
Pakis. Mm, mm.
Oh, mamaya, sa tatakbo, mamaya.
Love you.
Hawak kay daddy at ako madalingan. Dala itong tubigan mo, bunso. At ako may dala.
Oo, oh, are, are. Paninda mo. Sa kantin po yan.
Hawak eh.
Yan, sa kantin si mami.
Hello po. Tara, bunso.
Sige, Totoy, pasok na kayo. Totoy, bye-bye. Kuya, bunso. Makinig kayo sa teacher ha, Totoy.
Bye!
<laughs> Mauna na ako doon.
Mamaya, masunod si Papa Owen.
Sige. Oh. <laughs> Naghatid po. Araw-araw, ano?
Ngayon lang at first day.
Ah, oo. Oo nga po. Ay, ari mga aray, ano? Gusto lagi hatid, medyo malayo. Pabalik na po tayo. Si mami po ay maya-maya pa daw. Gawa ni Bunso po. Ikaraan po. Paabala po. Salamat. Oh. Hoy, hoy. Hoy. Ita. Uy. Saan? Anda po.
Dala, tingin ko ng ating abono.
Ay, cancel po.
Ay, kasi.
Cancel po.
Ah, sige.
Machat na lang po ulit.
Ah, ah.
Ah. Oh. Oh. <laughs> Dito na po tayo sa bahay po mga kaparmbin. Tayo po ay kumain na po. Tapos naligo na po tayo. Gayak na po tayo papunta sa kabilang ilog po. Ah, tayo po ay ma-harvest po ng mais po. Kahapon po ay wala po tayong vlog pero nag-harvest po tayo ng sitaw po. Tayo po ay naka twenty kilos po na sitaw. At kahapon po ay hindi na rin po naglako. Gawa ng ubos na rin po dito sa ating kubo. Marami na pong bumili. At pagkatapos nga po nun mag-harvest po ay tayo po ay nagpunla na po ng talong po.
Andito na po. Bali ito po ay ano, nasa two thousand forty-eight piraso yung ating bagong punlang talong po. Ang variety po nito ay Calixto, yung dati po uli. Mas maganda po na, mas magandang variety po, mas madaming bumunga. Kaya ito po yung ating ipinunla po uli. Ito po mga kaparmbin. Nasa loob po ng kulambo. Para hindi po siya ano. Yan. Para hindi po siya mapasok ng insekto po. Yan po. Ito po ay sampung seedling tray po. Tapos yung iba nandun po sa kabila. Bale sixteen seedling tray po. Ang bawat isa po ay naglalaman ng one hundred twenty-eight po. sixteen times ano po ay one twenty-eight po ay ano, umabot po ng two thousand forty-eight piraso. Yan. Panibagong ano po natin ito, aabangan po natin mga kaparmbin. Sana po ay sumibol po uli. Bali, update ko lang po kayo dito sa ating bagong ano, punla po. Dito na po tayo mga kaparmbin sa ating taniman po. May dala po tayong sako. Dito po ang ating plano mga kaparmbin na itanim po yung ating talong din eh. Tapos din sa kasunod na pitak po yan dito. Hanggang padulo po dun. Siguro po ay kasya yung dalawang libo dito sa tatlong pitak po. Tatlong luang. Sunod-sunod po ito po. Isa, dalawa. Tapos dun po ang pangatlo. O hanggang apat po na pitak. Yun po muna ang ating itatanim, mga two thousand piraso. Tapos magpapasunod po tayo. Kumbaga po ay yun muna po. Utay-utay po, hindi po natin pwedeng biglain at tayo-tayo lang naman po matrabaho ay. Kung mapapa-extra natin yung mga kumparehan po natin, ay ating ipag sasama po dito magtrabaho po. Para po madali. Yun naman po yung mga isang buwan po bago maglipat tanim po tayo. Ay di ating uunahin po muna ay ito, pagtatanim natin. Preparasyon po dito po. Tapos yung ating sitaw po, tataniman din po natin yan. Ating harvestin lang po ito siguro ng madalian. Tapos bukas po or sa makalwa, simula na po tayo sa uh, pag aayos po, paglilinis ng ating bagong taniman po. Siguro ito po ay sa susunod na punla po ito. Yan lang po muna. Ito. Yan.
Tatanggalin po muna natin ang mga puno ng mais po, tapos may spiral naman tayo. Ay din po ating gagamitin para po madali. Dito na po tayo. Para po, naiwan pala ari. Yan. Sa baba po tayo. Ay, dito na po ulit tayo sa mais po mga FarmVin. Ito na naman. Bale, sunod po yung ating upload po ng mais. Pero kahapon po ay tayo nga po ay nagpunla. Hindi nga lang po natin ay video. Kahit po ito maliliit ay may laman po. Maganda po ang laman. Maganda pa nga po yung nahuli. Nakatigas-tigas po ang buto. Yung mga nauna po nating harvest ay ano, medyo murain po. Maganda rin naman po gawa ng ano, gulayin po ba. Kaya po ay ano, panlaga na lahat. Batugin po yung iba. Yan. Nangangatumba na po, kaya ating uubusin na po rin lahat. Binhi na lang po ang ating titira. Ang dami pa rin po. Lalaki po, oh. Yan oh, mga kaparmbin. Oh. Maganda na po ang loob nito. Talagang harvest na po. Oh. Yan oh. Matigas na po. Kung pang batugin oh. Yung iba. May kain pa rin po iba oh. Iiwanan na po natin yung may kain. Kanila na po yung may kain. Lalo pong dumami ang tumba. Kahapon po yung lakas na ulan din eh. Kaya ating puputihin na po lahat.
Laki. Tayo po muna ang nag-harvest po. Si mami po ay nasa school pa, sinasamahan po si bunso. Ay siyempre unang araw po. Sabi ni bunso po ay, mami samahan mo muna ako ha, mga kaunting oras po, yun. Kaya naiwan po. Kaya tayo po ang nauna din eh. Dumating na po si mami. Me, ano?
Hello po.
May bawas na yung tinda mo kanina.
Mm.
Ay may umorder uli.
Nanay ang bumili. Ay, wala pa naman. Kaya lang yung mga hilaw nga sa school, mga teacher.
Ah, may mga order po yung ganito.
Mga teacher.
Sa mga teacher daw po. Ari po yung nakuha natin. Oh. Dito na po tayo mabalat.
Oo, ang kaitan.
Para hindi po masyadong mabigat po. Last service naman po tayo ay. Dito na po. Nakasang sako na po agad tayo. Yan.
Ano, oh.
Hmm, dami po. Oh. Ano?
Sa magdamag lang, nabiro ay.
Mayo, sako.
Ang init man ng tinay. Oh.
Hindi ah. Wala mang iba. Ito na po yung ating harvest po mga kaparmbin. Dito sa isang luang po. Yan oh. Tapos na po. Wala na. Namimili lang po ng maliliit si mami. Nanghihinayang po. Dito na po natin babalatan ari. Para magaan-gaan po. Dito po tayo sa tabing ilog po. Ano? Ilog po natin yan. Hmm. Medyo labo-labuin po. Malasuka ang ilog. Kahapon nga po yan lakas ng ulan. Mabalat po tayo ng madalian din. Dito na lang po ang balat sa tabi. Pataba po yan. Oh. Hmm, eh. Ah, gaganda po. Oh. Hmm. May mga order daw po doon sa school ay dadalhan mamaya. Nakatapos na po tayo mga FarmVin. Yan, thank you Lord po. Nakadalawang sako po tayo. Yan po. Halos mapuno po. Ayan, dami pa rin po. Last harvest po tayo mga FarmVin. Yan, dami pa rin. Oh. Mas magaganda po ito. Yan. Bali, isasalin ko po yung iba din eh. Ay mabigat po itong isang orange. Malaki po ito ay.
Bali, dalawang balik po tayo. Sa dampa po muna. Tapos babalik po ako din eh. Ito na may pa sa ano ulit. Iwanan po ulit natin sa dampa. Pag po sa bahay ang diretso natin, malayo. Dampa muna po. Ah, ang dami parang mong blessing. Eh. Ano po ang iwanan natin? Nakadalawang sako pa rin. Ang natira na lang po ay ano, binhiin. Hmm. Ah.
Isa din pa dito, ano?
Ha?
Isa din pa rin dito. Ha?
Pare, meron pa rin din eh.
Oo. Bukas.
Panla,
Pambatog. Uwi na po kami. Maski bili. Sarap. Lamig.
Kanin. Pero yung mga ganito.
Yan, maganda po yan ah.
Mm. Okay lang maliit, basta yung ano siya, puno. Hindi pa magulang. Isang laga. Isang laga ko lang yan. Ubus yan ng mga buhay na kulang pa yan.
<laughs> Oo, isang laga lang ay. Solve na.
Kulang pa yan sa mga ano na yan. Lima yan eh. Tatlo na yata.
Opo, siguro po. For the vlog lang po ah. <laughs>
Ay! <laughs> Kasamo pala. Ay, kulang pa.
Ay, kulang pa tita.
Ito na.
Hmm. Papatong na lang dyan kuya.
Salamat.
Hmm.
Pili ito.
Ate, hi ka sa ano? Sa Italy. <laughs> Hi kay nanay. <laughs>
Oo, oh, palagi silang nanonood. Pipili ng mais.
Hmm. Hmm. Mainggit yun sa iyo. Sabihin, ikagat mo na lang siya. <laughs> Dati ba kasi sila ang nagtatanim, ano?
Oo, ay nga wala.
Mais. Nung mali maliliit pa tayo nun.
Ayun talaga pag inabot na ng ano, ng ulan.
Hmm.
Ang mais may mga ano na. Ang galing mong pumili.
Binangihan pati po namin agad yan. Gawa ng pag hindi binangihan ay ano.
Madali daw tumigas pag ano.
Ay, ang problema po ay pag inantay mo naman magsabay-sabay, yung daga naman.
Pag bangi ay ano. Mm. Yan o, magulang na ito.
Daga, uwak. Ay, kaya sabi, birahin na, bangihin na at ng ano. Maano naman siya, madali rin naman labugin. Kulang pa isa.
Isa lang piraso. Galing mo naman.
Madali pa labugin yan.
Ah, madali pa.
Isang puno lang sa uling eh, lambot eh.
Mm. Paano yung ano? Lagkitan. Mm. Ayun oh. Mm.
Ayan, mas maganda yan. Sige. Ayan.
Bibili na. Baka nagtitimbang na sila. Ito pang listahan natin. Sakto na ito. Dami. Magugulay ako.
Tanda mo yung gulayin.
Mm. Yung maliit.
Eh, pasuyo ito yung bag. Ano bang oras na susunod yung mga bata na? Hindi pa.
Hindi pa. Maga pa.
Akin na, yung cellphone.
Bakit ma-edit ka pa? Mag-i-edit ka?
Kaya mo yan?
Ititingnan ko lang.
Mag-upload.
Wala.
Ah, sorry.
Ma-P L D T na tayo, ano?
Punta na muna kami. Salamat.
Oo. Saan balak pa naman namin ay ano, maghahatid.
May, may kebo.
Oo.
Ha?
Kanina, nakita
Aka na isang
Ay, sa
limang
Oh, baka ma- malpasan ko.
konti ay sa Ay, napapasok.
Salamat na. Tapatan.
Tatapalan mo yun.
Tuloy na kami. Salamat.
Sige po.
Tayo po ma tayo po ma-deliver naman po.
Uwing ako.
Ah, si Mami po. Dala po natin yan, no.
Napuwing.
Pan-deliver po. May, oh, pasuyo.
Napuwing ako.
Apo, wing. Gamo-gamo ba o ano? Tangin.
Nakapag ano na ako.
Diretso ano na po tayo?
May pambaon na sila utoy.
Diretso. Oo, diretso ano po, sundo.
Ako, five sixty na ako.
Abay, may dumayo po sa atin kanina. Dalawang tao.
Walo.
Walong kilo po ang pinili. Hindi pa po nababa ng bahay ay may nakabang na.
Ano na? Patayin kasi ninyo.
Hmm.
Eh, inilabas yung mais nila, ano?
May labas mo.
Natataga ito pati.
Baka po mami ma-deliver ulit. Kumbaga po ari ay yung order lang ay.
Oh, sayang.
Ara po yung mais po.
Yung order kong mais ni tita.
Order po. Oh. Opo.
Nandiyan po ba?
Ilang kilo?
Ay, naumpog pa yung kay Chatisi.
Ilang kilo yan?
Ha? Sa? Tao po!
Ayan po. Pare! Oy! Labasan na nga pala.
Pasok na pala si Bonina!
<laughs> Oh.
Meron sa bahay, babalik! Ano?
Ano yan? Walang payong. Hindi nagdala. Mais, kaka.
Mga bata. Mamais pa?
Pamamais pa lang.
<laughs>
Oh.
Kami po'y tapos nang mag-deliver. Uh, sabay nagsundo po kami ng aking mga aming mga bata.
Ah, maraming salamat po sa pagsama po. Laging God bless po. Bye-bye po.
Bye-bye!